Ayan mga bro, may nakita sila sa lawa, ay sa sawa, sa lawa. <laughs> Sawa, sa kabilang barangay, umakyat daw sa puno. Pumasok sa gate nila. Tara. Oh, ayan, may nakita sila sawa dito. Mga biglaan.
Madam, saan po?
Anya?
Saan niyo nakita yung
Bakas. Bakas po na. Sawa eh. Laki. Ayun. Ayan. Pakadungo ya, ayan.
Ay, sawa, Kuya Dok. Ayun, oh. Ando sa, ano, taas.
Ay, ang laki, nasa taas.
Pinakatore. Yung video. Video tayo ba?
Ay, ayun, oh.
Ay, <laughs> laki sawa. Oh. Ay, laki, ayun, oh.
Ay, nasa taas.
Oh, pinakataas niya.
Ito, naghahanap ng ano yan. Manok at saka
Oo. Naghahanap ng pagkain yan. Ay, laki. Ay, yung ulo nasa ano.
Isum na isum.
Ay, sawa.
Yung ulo nasa baba.
<laughs> Dagol na sawa. Nasa taas.
Ulo ba yung nasa sanga?
Oh.
Ay, oo, ulo. Nagpapababa na yan. Nag-aapoy ng ano yan.
Ayan, oh.
Nainitan na sa ano.
Tutukan kaya pa na.
O, paano natin itutukan yan?
Tutukan kaya pa.
Sige, bahala ka.
Na. Ate.
Ay, hindi ako na. Sige.
Nandun sa taas.
Nasa taas yung sawa.
Te.
Ay, ba, dapat ha. Eh, siguro nag-aabol ako yan. Ikot na pag kaya ka dyan, umakyat. Akit ba ako?
<laughs> Ang tagal ni sawa.
Ah.
Ah, sa taas. Eh.
Kaya dito sa kabila.
Ay, play ah.
Tignan mo muna ako yan paglabas. Hindi yan na.
Eh, na, kaya alam tagal nini.
O, ba na yun si Baby ako ha? Siguro nasa puno. O, wala yan. Baka sagpangi ka, Rex ha?
<laughs> Ay, sawa. Laki. Oh.
O, yung isa. Yung sa cellphone.
Oh. Wala ya kanya kuran eh. Oh. Mata panyipit.
Ha?
Okay.
Paano yan?
Paano yan? Ha?
Sige, sige.
Tata.
Kaya
Malagpak kayo. Malagpak kayo.
Ha? Tingin pa niya.
Kaya kakakas na.
Lagi kaya ka na?
Mayab.
Bahala na.
Batang bagya.
Wala niya, lugtag na yan.
Ay. Di.
Patay ka.
Uy, patay. Ay, ko na patay motor ko. Hindi ko na napatay yung motor sa pagmamadali.
Ay, susi na.
Chicken. Ah.
Ah.
Eh, yun.
Kaya na.
<laughs> Ayun, tumaas pa.
Umakyat pa?
Oo.
Anak ng tinaklop.
Kaya kadago ba?
Dahil yung
Tabala, hindi niya.
Sawa.
Asawa ya, itang gata mamalupok mo.
Sawa. Ay, karagul na.
Ayan, laki oh.
Ang laki pala, Rex.
Wa, pinigay na. Pangontran.
Laki.
Kita.
Mami Jome, itong malikyaw.
Bayo kiniwaning mamaw.
<laughs> Sa tingnan ka na. Sa tingnan ka rin, oh.
Nala, talaga mas kanya.
Ganda dun, oh.
Mas kanya.
Anak niya, Ben.
Iwini.
Oh.
Mami.
Manikwata, no?
Oh. Ime. Akit ako.
Sige, akyat ka.
Uy.
Dala mo yung cellphone, huli mo na.
Ah, iyap mo.
Ah, sige, abo.
Ime.
Na?
Zoom.
Samta niya mo.
Uy, zoom eh.
Ang tayo na ko niya.
Ah, may babo. Ah.
Sige, kunin nyo na.
Ay, bing magsalimikala ko, me.
Ora. Ay, Ben.
Kunin nyo na.
Para magalo yan.
Okay. Kayo bahala sa taas, ako bahala sa baba.
Ay, sige.
Hindi, matway na mikyat. Kaya kayo, ah.
<laughs>
Ay, nagkiyo kaya kapalit na.
Umakyat pa sa taas?
Umakyat pa. Oo, pinakatuktok.
Diyos ko. Dahan-dahan kayo, ha? Baka malaglag kayo, dahan-dahan.
Magimayan lang mo kita rin, ikaw ang keke, malagpak ko.
Oo, ya.
Oo.
Hindi siya, kaya ko tabi park. Babagsak sa leeg ko.
Yan ang manuktok din mga yan, mamanuktok damo niyan.
Manuktok lang. Manuktok lang.
Manuktok na rin.
Ah!
Pakalagte, ba mabala.
Umakyat sa tore?
Ano?
Eh!
Binuksan niyo na case mo.
Ito kaysa na.
Yan na.
Eh.
Uy, uy.
Eh, nagkat ko yung katawan.
Tayo.
Ano? Yari kayo dyan, ayan. Sumasagpak ka.
Hindi ah.
Paugkya na naman yan.
Meron na ba?
Tapos na may bago na
Sige. Sige, akyat, akyat. Yan, yan, yan. Yan na. Ayan. Rex, pwede mo nang takmain yung ulo. Ako na yung katawan eh. Ah, sige, sige. Yan, yan, sige, sige.
Yan, yan,
Yan, yan, yan, yan, sige, sige. Ay!
Yan. Yan, oh, yung pinagbakasan niya sa gilid, oh. May bakas siya sa gilid.
Taba niya? Oh, laki sawa, oh. Sa manok.
Niragat siya ng ano?
11 feet siguro yan.
Galing sa sapa.
Ay, pagal.
Taas.
Hindi, natawa ko. Nung gumanyan sa inyo, sumagpon sa inyo, nakita ko, yung muntik na kami kalaglagan doon. <laughs> Laki ng bunganga.
Marimla.
Ayan.
Pagod.
Ay, kunin mo yung ano, kutsa.
Dito ka sa akin.
Galing dito yan, oh.
Sa sapa. Eh, nasa ano sila eh.
Galing dito sa may sapa. Ano?
Ah, dahil nagmamadali tayo, hindi tayo nakapagdala.
Wala lang sa, wala na sa akong bigas niya.
Ayan, buti, naabutan natin. Pababa na siya eh. Nakikita na sa taas.
Wala ka sa akong bigas.
Wala tayo sako.
Wala sa akong bigas.
Yeah. Sa pagmamadali, wala tayong nadalang ano, katsa.
Galing daw.
Kapuno-puno kay bitis ko.
Tama naman na naman ba?
Oo.
Sabi eh, kaya na muna iya, minako sa bitis.
Nakuya po yan. Palupo natin sa paa.
Galing dito sa ano, bakante lote ito. Bakante lote ito, maluwang na bakante lote ito, oh, talagang masukal na masukal. Tapos mayroon siyang katabi sapa, irrigation. Oh, tumawid dito, naghahanap siya ng daga.
Sa gate sa pumasok.